Tingnan mo to ha. Feeling mo ba porket naging mabait ka sa kanila ay magiging mabait na rin sila sa'yo? <laughs> Mag-isip ka mabuti. Alam ko medyo masakit to, medyo nakaka-offend to sa iba. Pero may sasabihin ako, pakinggan mo to. Teka, ilalapit ko para mas maintindihan mong mabuti. Wag na wag na wag kang basta-basta mag-e-expect sa mga taong nakapalibot sa'yo na naandyan sila para sa'yo. Na naandyan sila kapag may problema ka. Na naandyan sila kapag kailangan mo ng tulong. Wag na wag mong i-expect na naandyan sila para sa'yo. Porket nandyan ka para sa kanila. Porket one call away ka lang para sa kanila. Porket may problema sila, hindi ka nag-aatubili na lumapit at tumulong sa kanila. Eh i-expect mo na na nandyan din sila para sa'yo? Hmm. Pag-isipan mong mabuti. Kasi hindi lahat ng taong tinulungan mo kasing buti mo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo kasing busilak ng puso mo. At yun ang totoo. Kasi alam ko naman eh. Alam ko naman na minsan sa buhay mo may mga tao kang tinulungan pero walang utang na loob. Andyan sila kasi may napapala sila sa'yo. Andyan sila kasi kapag nagsabi sila sa'yo, isang beses lang, isang sabi lang, nandyan ka para sa kanila. Pero kapag ikaw na may problema, kanya-kanyang kalasan na yung mga yan. Kanya-kanyang exit na. Kanya-kanyang dahilan na hindi sila pwede. Pero ikaw, ikaw, kilala kita eh. Oo, kilala kita. Ikaw yung tipo ng tao na isasantabi mo yung mga importanteng bagay na dapat mong unahin para sa mga taong gusto mong tulungan. 'Di ba? Mabait ka kasi. At hindi kita masisisi kung mabait ka. Pero alam niyo kung ano masakit na realidad dito sa mundong to? Kung sino pa yung mabait, siya pa yung inaabuso. Kung sino pa yung mabait, siya pa yung napagsasamantalahan. Ngayon, dahil nga nandyan ka sa kanila, present ka palagi, hindi ka nawawala. Ikaw yung takbuhan nila kapag may problema ka, pero kapag ikaw na yung may problema, wala ka nang malapitan. Kaya oo, totoo yung sinasabi ko nung umpisa. Don't expect people to be there for you just because you are always there for them. Kasi hindi lahat ng taong nasa paligid mo kasing busilak ng puso mo. I-priority mo pa rin yung sarili mo. Love life man yan, sa mga kaibigan man yan, sa mga kamag-anak man yan, unahin mo pa rin yung sarili mo. Sabihin na natin selfish kung selfish, madamot na kung madamot, o sige masama na ugali. Pero tangina kasi kapag ikaw naman ang nagka-problema, wala namang tutulong sa'yo. Walang maglalakas ng loob na lumapit para masandalan mo. Sarili mo lang din ang katulong mo. E paano pag binigay mo lahat sa kanila? Paano pag binigay mo yung one hundred percent at sa sarili mo wala nang natira? Ubus ka ngayon. Di mo alam anong gagawin mo. Naghahanap ka ng taong ko-comfort sa'yo pero wala. Wala silang panahon sa'yo. Oo, masakit ba yung mga sinasabi ko? Masyado bang madiin yung pananalita ko? Kasi kailangan mong maintindihan to. Kailangan mong maintindihan lahat ng sinasabi ko. Na please, magtira ka para sa sarili mo. Kung may problema ka, ikaw na lang ang aayos mag-isa.
Huwag kang masanay na kailangan mong sumandal at mag-rely sa ibang tao. Kasi minsan, kakarely natin sa ibang tao, akala natin nandyan sila para sa atin dahil nga nandun tayo para sa kanila nung mga panahong hindi nila kaya. Minsan, baliwala sa kanila yun. Minsan pa nga parang hindi ka na nila kilala, na parang wala kang nagawa ni isang mabuti para sa kanila.